Mga kapistolero, may tanong po ako sa inyo bilang isang gun owner dito sa Pilipinas. Papayag ba kayo na mangyari ito dito sa atin? Ito, panoorin niyo po itong video na to.
You're about to watch is the very reason why you don't give up your two A rights and depend on the government to keep you safe, because when that time comes for them to keep you safe, this is what they tell you.
Toronto police advised residents there that if they have their key fobs for their vehicles in a Faraday pouch, to leave that at the front door so that if thieves are brazen enough to break in, they can just kind of grab it and go.
To prevent the possibility of being attacked in your home, leave your fobs at your front door. Because they're breaking into your home to steal your car. They're, they don't want anything else. A lot of them that they're arresting have guns on them, and they're not toy guns, they're real guns. They're loaded.
Narinig po ninyo mga kapistolero. Advice po ito ng isang chief of police sa Canada. Para daw hindi na kayo pasukin ng kriminal sa loob ng bahay, iwan na lang daw ninyo yung susi ng sasakyan nyo. Tutal, yung sasakyan lang daw ang gusto ng kunin ng mga kriminal. Kayo, <laughs> grabe, di ba? Anong klaseng advice yan? Tapos nanakot pa. Yung daw dala ng mga kriminal eh, mga hindi daw toy guns, mga tunay daw na baril. Ano ba yan? First world country yan ha, mga kapistolero ha. Isang chief of police sa Canada magsasalita ng ganyan. Parang na rin niyang sinabi na ibigay na lang natin yung mga belongings natin. O iwan na lang natin yung mga A T M card natin, T V, radyo, lahat, mga stereo, computer, iwan na lang natin sa labas para hindi tayo pasukin. Eh, yan ang ano niya eh, di ba? Yan ang payo niya, yan ang argumento niya eh. Pero bakit nangyayari yan sa Canada? Kasi ito yung sabi ng presidente nila, panoorin natin.
Today, our national freeze on handguns is coming into force. It is no longer legal to buy, sell, or transfer a handgun in Canada.
And this
It is no longer permitted to buy, sell, transport, import, or use military-grade assault weapons in
Mga kapistolero, anong masasabi nyo? May vlog din po si Jose Rizal Adventure sa YouTube. Ito, ilalagay ko po yung link sa description. Panoorin po ninyo ito. Mga kapistolero, huwag natin hayaan na mangyari ito sa Pilipinas. Tandaan po natin, ang gun ownership po natin dito sa Pilipinas ay privilege po, hindi po rights. Kaya anytime, pwede pong alisin sa atin yung pribilehiyo na yon. Huwag natin pong hayaan na alisin po yung pribilehiyo na yon sa atin.
Gaya ng mga senador na anti-gun, pwede kasi silang gumawa ng mga batas na kokontra sa gun ownership natin dito sa Pilipinas. Pwede nilang irepaso yung Republic Act one oh five nine one pabor sa mga anti-guns. Kaya masasabi ko, magkaisa po tayong mga gun owners, mga legit gun owners sa gun community. Magkaroon po tayo ng boses. Huwag natin pong hayaan na alisin po nila ang ating pribilehiyo na magmay-ari ng baril para maproteksyonan po natin ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay. At kung sakali po ang video na ito ay makarating po sa mga lawmakers natin, sa mga congressman or senador, mga honorables, mga sir, ma'am, hindi po kami ang inyong kalaban. Kami mga legal gun owners na sumusunod po sa batas, hindi po kami ang inyong mga problema. Ang problema po natin dito ay ang mga loose firearms. Kahit po kami mga legitimate gun owners, ay galit din sa mga loose firearms. Kasi po, pag sila ang gumawa ng mga kasamaan, pati po kami nadadamay. Kaya mga kapistolero, ano po ang masasabi po ninyo? Mag-comment ho kayo sa ating pinag-usapan ngayon. At salamat sa panonood po ng vlog na ito. Mag-ingat po tayo. Sige po, paalam na po.